Ay nako guys, napakasayang pangyayari nga dun sa probinsya namin. Ay kapalit naman ng napakahirap na pagbalik ko dito sa Laguna.
Ay
Ay Diyos me, talagang nakakadala.
na la
Pagkagantong eleksyon ay napakahirap lang bumiyahe.
eh
Pahirapan na nga ng pag-uwi ko ng probinsya. Ay mas doble pa nga ang naging hirap na pinagdaanan ko pabalik ng Laguna.
ay na
Umalis ako ng Laguna noong May eight. Ay napakahirap na nga ng pinagdaanan ko noon.
ay on
Gawa ng pagdating sa Naga ay nilipat kami sa ibang bus. Ang problema, kami mga nilipat, walang upuan. Kaya ang haba rin ng oras na nakatayo lang kami.
kaya
At ito naman nga ang pabalik na to, ay mas doble nga ang hirap na pinagdaanan ko dito.
ay
Umalis naman ako sa amin pabalik ng Laguna ay May fifteen.
ay n
At pagdating ko nga ho ng Virac, fully book lahat ng bus. Yung ibang mga nakita kong tao dun sa terminal, may mga nakapabook na pala sila at syempre may mga ticket.
al na
Mabuti na lang at may nakilala ako dun sa may kuha na ng ticket pa Calolbon. At inaya niya nga lang ho ako mag-tricycle papunta ng Calolbon.
on
At pagdating nga ho namin dun sa Calolbon, ay Diyos me, fully book din talaga lahat ng bus.
on on
Kaya no choice talaga kami kundi tumawid na lang muna ng dagat.
kaya
At pagdating nga dun sa Tabaco ay dun na lang sana kami maghahanap ng bus.
at
Kaya tsura ko dyan, haggard-haggard na talaga.
s
Ay, lagi naman ah. Pero guys, medyo malayo pa nga ako ito dumaong, kaya naman ipapasyal ko muna kayo dun sa taas. At dito nga sa barko ay never pa ako nag-aircon.
s lag
Laging ordinary lang. Mas na-enjoy ko kasi dito sa labas. Dahil pag aircon nga, dun yung sa gitna para siyang isang room.
s
Para sa akin, boring doon.
on
Maganda pa rin dito at mahangin din naman kaya presko pa rin. Yan, pwede kang mag-explore-explore dito.
na
Nandun pala ako nakapwesto sa baba pero pupunta lang ako dito. Akala ko kasi makikita dito yung Mayon. Pero hindi na naman nga nagpakita.
pero to
Napakailap talaga ni Mayon porke magayon. At yan nga lang yung nakita ko din sa taas. Kaya bumalik na ako din sa baba.
yes ba ko
At nakita ko nga tong isang barko. Ganyan din guys yung itsura ng sinasakyan ko. Kung sila ay pauwi pa lang, ako naman ay pabalik, no.
ko al dahil
Alala ko nga si Uncle Antonio. Dahil takot nga daw talaga siya sumakay ng barko. Pero pag nakasakay ka dito, hindi mo naman mararamdaman yon.
ko
Ang saya-saya kaya sumakay dito.
on to
Meron nga rin ako nakitang mga bangka, ang dami niyan.
tan
Tawag daw dyan, sabi ng kasama ko, lansya.
pa
Punta yan dun sa kabilang isla, malapit lang. Parang ang sarap din sumakay dyan.
parang yan la
May mga nakatira kasi dun sa kabila. Yan naman yung mga sakayan nila pag pupunta sila ng Tabaco or Maynila.
la pan
Meron pa ngang mas maliliit dyan. Marami yan, anli nga yata yung biyahe nila eh. Hindi katulad dito sa sinasakyan ko may oras lang.
i pero
Pero umalis tong barko na sinasakyan ko nine A M. Halos three hours din yung biyahe dito sa dagat.
M
At ari na nga guys, malapit na.
at na
At yan, kita nyo naman si Mayon, hindi na naman nagpakita.
ta
Tinago na naman ang ulap. Yan guys, may mga bangka pang maliliit. Ano kayang pakiramdam pag dyan sumakay?
it
Hindi ko pa na-try sumakay sa ganyan.
ay yan
Pag masyadong malayo, parang nakakatakot din kasi ang liit. At guys, nakakatawa nga talaga yung mga tao din.
it
Pag nag-announce pa lang ng standby, standby, nag-uunahan na nga agad sila dyan sa harap.
ni by
Mga excited yarn. Guys, ito na nga, nakababa na kami ng barko. Ito na yung napakahirap na pagsubok.
ko bok
Dito sa may pier, wala rin talagang bus.
mag yan
Magdagpa, yung walang masakyan. Walang mga available na tricycle o kahit yung padjak man lang. Ayan, tamang hintay nga lang kami ng masasakay na tricycle ng kasama ko dyan.
ang dahil
Pupunta na nga lang ho kami dun sa Tabaco Terminal. Diyos me, nag-uunahan talaga dito.
al to
Napakarami ng tao dito at nadadagdagan pa nga dahil walang masakyan na tricycle papuntang terminal.
dahil mabuti
Buti na lang, napakagaling ng kasama ko na to.
to
Talaga nakipag-unahan siya, kaya nakasakay agad kami. At kahit nga babagal-bagal ako, hindi niya talaga ako iniwan.
ay one
Pagdating kasi ng tricycle na to, may nauna na sa amin. Pero dahil nga ang babagal lang mga yun, kaya naunahan niya at ngayon kami ang nakasakay.
pero yun ay
Ay, grabe talaga yun guys, napakahirap talaga.
da
Naisip ko nga yung mga oras na yun habang nandito na sa tricycle yung kasama ko.
na
Pwede niya naman na ako iwan kasi hindi niya naman ako kilala talaga eh. Pero guys, grabe talaga, hindi niya ako iniwan, hindi niya ako pinabayaan.
pero
Kaya sobrang thank you talaga dito sa nakasama ko.
Ayan.
At yan nga guys yung biyahe namin papunta dyan sa Tabaco Terminal.
Ko.
Kasi wala nang ibang terminal dito kundi ito na lang.
Kasi
At buong akala nga namin dito ay makakasakay kami ng bus.
ang
Pero naku, mas malala pala dito.
pero
Yan nga ang inabutan namin, napakaraming tao.
at
Dito nga ay may nakilala rin kami. At ang sabi nila, fully booked na daw lahat ng bus.
at
At ang mga available ticket daw ay pang kinabukasan na ang biyahe.
bus
Kaya kinabahan na talaga ako dito, malala.
kaya
Akala ko may stranded na talaga ako dito. Ay, sinasabi ko, hindi ko talaga kakayanin.
ay
Lalo na't pagod at puyat talaga ako.
lalo
So ayun na nga guys, to be fast forward.
so ay
Ito nga ang kasama ko at yung nakilala pa namin dun sa terminal.
ay
Bumalik sila dito sa Tabaco Pier para maghanap ng masasakyan.
para
Sabi nga namin, mag-van na lang kami. Dahil kung maghihintay ka pa talaga ng bus, eh wala ka na talagang pag-asang makaalis pa sa araw na yan.
dahil ay pero
Pero naku, ang lala talaga ng pagsubok sa araw na yan. Dahil kahit mga van ay wala na talagang nahanap.
dahil
Kaya ang ending yan, yung Lalamove na lang ang nahanap.
kaya
Ay, wala na talaga.
ay
Wala na talaga kaming choice. At ang pinaka nakaka-disappoint, maliban sa amin na fourteen na magkakasama, ay meron pa palang ibang kinuhang pasahero tong Lalamove.
at pa ma
At pinipilit talagang pagkasyahin kaming lahat dyan.
at na
Kahit na anong pilit nga ay hindi na talaga kami kasya. Para ba kami mga items na gusto niyang pagpatong-patungin na lang, ay nakakalimutan niya yata ang mga tao yung sinasakay niya sa oras na yan.
para ay yan
Buti na lang may bumabang dalawa o tatlo yata yun. Kaya kaming fourteen na magkakasama ay napagkasya din dyan.
kaya
Na maliban sa amin ay meron pa nga kaming anim na kasama dyan.
yan ay so me
Grabe talaga yan. Sobrang siksikan kami. Dahil sa dami nga namin yung mga lalaki dun sa lapag nakapwesto. Pati yung dalawang bata.
to
At teka saglit nga, ito nga ho pala yung unang stop nung sinasakyan namin.
a mi
Kumain lang muna kami ng kasama ko dyan ng noodles.
at
Tiningnan ko nga sa map kung anong lugar na to. At ito nga ho pala ay sa Pamplona.
to ma
At dito na nga lang ho ako nakabili ng pili nuts.
s
Mabuti na lang at meron ding tinda niyan dito. Dahil sa Tabaco ko nga sana balak bumili.
do ka
Kaso sa mga nangyari ay nakalimutan ko na nga bumili neto doon. Hi ate, nakakamiss ka rin.
best
Memories talaga to sa amin eh. Sabi nga sa akin ng kasama ko, siguro tuwing makakita daw siya ng Lalamove, maaalala niya lagi tong pangyayari na to.
siguro
Ay sabi ko, ako rin nga ang lala talaga ng pangyayari na to.
to
Dahil pagdating ko nga sa amin hanggang ngayon ay masakit pa rin yung buong katawan ko.
dahil
At nalobat na nga yung cellphone ko niyan guys.
at sa ba.
Kaya hanggang dito na lang yung video ko. Bye!